D I Y Motoblog. So and good morning mga ka-motoblog, no. So bali babiyahe tayo ngayon sa Lalamove, no. Exactly eight o'clock tayo bumiyahe. So araw ng Biyernes, sayang yung araw, no. So, so kaya kumuha tayo ng ano, ng booking. Malalaki yung booking na lumabas mga ka-motoblog, no. Dalawang long ride yung nakuha natin. Um, yung isa regular, yung isa pooling. So yung first booking natin, documents, dadalhin ng Las Piñas. So Cabiao to Las Piñas, six hundred eighteen yung pamasahe, pero binayaran tayo sa pick-up location ng seven hundred. Then yung second booking natin, San Isidro to Tagaytay City, siya yung pooling, seven hundred eighteen, ah, seven hundred twelve. So yun, dadalhin natin yung mga item na yun. Maliit lang naman yung item nung ano, papunta Tagaytay. So kasya doon sa G B box. So ayun, ah, nakuha na natin sila. So i-drop off na natin ito mga ka-motoblog. Tingnan natin kung magdadagdag yung sa Tagaytay, no? Kasi nagmamadali sila. Kailangan daw, wag daw gabihin. Good luck. Eh, ang, ang travel time pa naman papunta ron ha, sa limang oras. So ayun, sana makarating tayo ng maayos at ligtas dun sa ano, sa Tagaytay, no? So ayun mga ka-motoblog, update ko kayo mamaya pagka may nakuha pa tayo ng pangatlong booking.
Few moments later.
Mga ka-motoblog, may nakuha tayong uh, pangatlong booking. Ano siya? Malolos to Ternate, Cavite. So bali six hundred fourteen. So binayaran tayo by GCash six hundred fifty mga ka-motoblog. So i-drop off na natin itong tatlong item na to, no? Kaya good day mga ka-motoblog, no, na na-drop off na natin yung tatlong ano natin booking, no? Yung Cabiao to Las Piñas, na i-drop off na natin. Bali ang binayad sa atin doon, yung pinaka-shipping fee niya ay one thousand. Tapos yung sa San Isidro, saka ay San Isidro papuntang Tagaytay dito sa Skyruns, ayan, nasa Skyruns tayo, no. So bali ang binayad sa atin seven hundred twelve. Pooling, hindi nagdagdag, kuripot, kuripot. Pero okay na rin mga ka-motoblog. Then sinabayan pa natin ng pangatlong booking yung ano nga, uh, Malolos papuntang Ternate, no. So bali ano, ang binayad sa atin doon six hundred fifty. So na-drop off na rin natin yun. So dumaan tayo ng ano, Ternate, Alfonso papuntang Tagaytay. So ayun, okay na mga ka-motoblog. So lagay ko na sa screen yung kinita natin sa araw na to, no. Bali nakatatlong booking lang tayo. Ayan, Skyrun.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't